Hello, magandang araw. Magluluto naman po tayo ng pansit bihon. Bali, nilagay ko na po yung sahog nating mga karne. Karne ng baboy at karne ng manok. Tapos ating halu-haluin hanggang sa maluto at mag-brown po ito. Masarap po ang bihon kapag ang sahog po natin ay karne ng manok at karne ng baboy. Paghaluin po natin ito hanggang sa magmantika. Kapag nagmantika na po ito ay ating ilalagay yung ating mga rekado na bawang at sibuyas. Ayan, brown na po. Medyo okay na. Lumabas na po yung katas ng mantika ng mga karne. Diyan po natin igigisa ang ating mga rekado na bawang at sibuyas. Bali, pagilid lang po natin yung mga karne at dito tayo magigisa. Kapag naitabi na po natin yung mga karne, ilagay na rin po natin yung bawang. Gisa natin mabuti hanggang sa maamoy po natin yung mabangong aroma. Sunod na rin po natin yung sibuyas. Kapag nilagay na po yung ating sibuyas ay halu-haluin po natin mabuti hanggang sa maluto po ito at maamoy ang mabangong aroma ng ating mga rekado. Halu-haluin lang po natin yung mga karne at ihalo na rin po natin yung bawang at sibuyas sa ating paghahalo hanggang sa maluto po ito. Pagkatapos po niyan ay ating lalagyan ng pampalasa. Pampalasa na oyster sauce. Ayan po ang ating oyster sauce. Ang gamit ko po ay Mama Sita's. Isa rin po ito sa nagpapasarap sa ating pansit bihon. Kapag nilagyan po natin ng oyster sauce ang ating pansit ay masarap po. Bali, manamis-namis, malasa at malinamnam ang ating bihon kapag nilagyan po natin ng oyster sauce. Kahit ano pong gamit natin na oyster sauce, basta may oyster sauce ay masarap po ito. Pagkatapos niyan ay lalagyan ko na rin po ng tubig. Bali, tansya-tansya na lang po mga madam ko sir ang ating paglalagay ng tubig sa ating pansit bihon. Ayan. Halo-haluin lang po natin hanggang sa kumulo. Pagkatapos niyan, lagyan na rin po natin ng pamintang durog. Damihan po natin ang pamintang durog para mabango. Pagkatapos niyan ay lagyan na rin po natin ng pampalasang toyo.
Silver Swan po ang aking gamit. Konti lang po yung aking nilagay na toyo dahil may oyster sauce na po ang ating bihon. Pagkatapos niyan ay nilagyan ko rin po ng pampalasang Magic Sarap para lalong sumarap. Ayan, kulong-kulo na po ang ating sabaw sa pansit. Lutuin po natin mabuti yung ating mga karne. Tapos sunod po natin yung ating bihon. Bale, ang gamit ko pong bihon dyan ay 3Q. Mas masarap po para sa akin ang 3Q. Kahit gaano karami po ang ating ilagay na tubig, ay ito po ay tama lang yung pagkaalsa nito. Ayan, hinalo-halo ko lang po hanggang sa masipsip niya ang sabaw at maluto ang ating pansit bihon. Pagkatapos niyan ay lagay na rin po natin yung rekadong carrots at sayote. Ayan. Masarap po ang pansit kapag may sayote. Manamis-namis na gulay. Pagkatapos niyan, hinalo-halo ko lang po yung aking bihon. Sunod na rin po natin ilagay yung ating gulay na chicharong. Ayan. Lagay na rin po natin yung chicharong. Isa rin po ito sa nagpapasarap na gulay dito sa ating pansit bihon. Sabay na rin po natin yung repolyo hanggang sa maluto po ito. Halu-haluin lang po natin ito mga kamadam kasir hanggang sa maluto yung bihon at mga gulay. Ayan. Pasensya na po sa aking pag voice over kasi pangit po yung aking voice. Ayan, luto na po ang ating pansit. Sabay na rin po natin na ilagay ang ating kenchay. Mas masarap po ang kenchay sa ating pansit. Mabango-bango po ito. Try nyo po. Isa rin po ito sa nagpapasarap sa ating pansit na niluluto. Ayan, hinalo-halo ko lang po yung ating nilulutong pansit bihon. Pagkatapos niyan ay aking titikman. Kapag tama na po yung lasa ay hindi na po tayo magdadagdag ng mga pampalasang toyo or patis. Ayan, tikman na po natin. Aking pagkatikim po ng aking bihon pansit ay tama na po yung lasa. Kaya tara na at kumain. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!